Guys, finally nakakuha na tayo ng Mark seven na Fondjoy guys. Ito yung model kit ha. Ayan, model kit na Mark seven. Ayan, angas niyan. Ayan, Mark seven. Nakumpleto na natin yung ating one to seven na Fondjoy. Ayan sila guys. Mark one to six na Fondjoy. Tapos yun sa baba, ah, Disney line niya. Eh syempre, ito yung Mark seven na maliit. Ayan guys, ayos. Bubuhin na natin yan, hindi na ako mapaghintay. Finally, nabuo na natin yung, yung Fondjoy na Mark one to seven. Okay guys, dating gawi lang. Ah, kakat ko na yung video, pagbalik ko, ipiplex na natin. Parts by parts yung Mark seven na Iron Man Fondjoy natin. Model kit to guys ha. Model kit. Okay guys, kita kits. Ah, pagbalik ko, flex, ipiplex na natin agad. Okay. Okay guys, finally nabuo na natin itong ating Fondjoy na Mark seven guys. Model kit to guys ha. Model kit na Fondjoy. Fondjoy yung kanyang line. Guys, napakaangas ng Fondjoy na to. Yung, mod, yung Mark seven. Sa, sa Mark one to six, yung seven ako pinaka nahirapan guys. Kung bakit ko nasabi, pag nakabili kayo ng unbuilt na Mark seven guys, buuin nyo. Ah, masasabi nyo sa sarili nyo na, oh tama pala, ang hirap pala buuin. Napakadami kasi niyang ano, ah, parts guys. Napakarami. Isa ako sa nahi-, ito yung pinaka nahirapan akong buuin guys. Okay, bago natin i-flex si Mark seven na Fondjoy, ito muna yung mga accessories na guys. Mga extra parts. Yan. Merong extra hand. Ito pa yung ibang accessories. Siyempre may extra yung mga we-, yung mga fire effects niya. Siyempre hindi mawawala yung base. Meron siyang base. Pinakamahalaga guys yung kanyang manual. Ayan.
Yung kanyang manual guys. Okay, dito na tayo sa Mark seven guys. Napakaangas nito guys. Napakaganda. Mark lahat naman ng ano guys, ng Fondjoy na nirelease mula Mark one to seven, lahat naman magaganda guys. Lahat panalo. Yun nga lang, dito ako sa pinaka nahirapan guys. Ang dami kasi niyan. Ang daming parts niyan, yan. Yan, bubuuin nyo yan. Yan pa, may mga ganun pa. Tapos may mga parts din dyan yan. Yung nagbibuild ng model kit, alam na alam yan. Eto guys yung kanyang quality. Napakaganda. Napakaangas. Siyempre articulated yan. Mula tuhod. Matik yan basta mga model kit, articulated. Guys, tingnan naman yung Mark seven. Yan, umaangat din yung palipik niya sa likod. Tapos yan, oh. Pero umaangat din yan. Pero mas maganda pag dalawa lang. O, diba? Ang angas niyan, guys. Katawan. Ano naman. Ultimo to guys, meron siyang part sa loob, yung mga gold na yan. Yung mga parts yan dyan. Dibdib. Quality, all goods. Pagka metallic, panalo. Medyo lalayo ko lang yung camera guys. Para ma-flex natin ang buo. Tingnan nyo naman yan guys. Ang angas niyan. Pinama, pinakamaangas sa lahat ng sa lahat ng ginawa ng Fondjoy mula Mark one to six, yung seven ang pinakamaganda guys. Pag bumili kayo, uh, katulad ng sabi ko kanina, baka dito ako nahirapan. Kayo na lang bahala makadiscover bakit nahirapan ako buuin to. Ayan, no? Guys, napakaganda. Napakaganda. Ayan, flex na natin na mabuti.
Guys, tingnan nyo naman. Ang angas niyan. Mukhang hindi model kit, ano? Mukhang mamahalin guys, no? Hindi siya mapapagkamalang Morayta lang. Pero authentic yan guys, ha. Fondjoy yung line. Yan, authentic yan. Yan yung kanyang mga parts. Mula harap hanggang likod. Detalyado. Napaka-detalyado. Napakaganda guys. Napakaganda. Sa wakas, nakompleto na natin yung Mark one to seven. Ito yan guys, ayan yung Mark one natin. Mark two, Mark three, Mark four, five. Ito, ang ganda rin ng five. Tapos six. Yung pinakamaangas, seven. Tapos meron din tayong maliliit. Ayan. one, two, three, four, five, six. Siyempre meron din tayong maliit niyan. Ayun yung maliit guys. Mark seven. O diba kahit mga mga budget meal lang na toys guys. Basta hilig natin yung ginaga, ginagawa natin sa pagkukolek. Ma-appreciate natin yan. Hindi nasusukat sa ganda ng, ay hindi nasusukat sa mahal ng collection ng kaligayahan guys. Kaya dire-diretso lang kayo sa pagkukolek. Mura man yan o mahal, basta maganda, parang yan. Tuloy nyo lang. Okay guys, maraming salamat sa pagsama at pag-flex nitong ating Mark seven. Isa sa pinakamagandang model kit na nahawakan ko guys. Ang angas, di ba? Yun, sa wakas, nakumpleto na natin yung Mark one to seven. Wala na, wala na, kumpleto na. Wala na akong iahan pang model kit. Kung sakaling may lalabas pa, eh bakit hindi? Sa ngayon, all goods na, kumpleto na. Yun, happy collecting lang guys. Abang-abang lang kayo sa mga model kit o uh, kahit hindi model kit, resin, kahit anong anime figure na makukuha natin na pwede natin i-flex sa inyo. Okay guys, happy collecting lang. Maraming salamat. Ang ganda, promise.